Binuksan kaninang umaga ang unang araw ng huling leg ng Federation International Gymnastics Asian Parkour Tour na ginanap sa Quirino Grandstand sa lungsod ng Maynila. May ulat si Daryl Oclares.
Nagsimula ngayon ang unang araw ng huli at ika-anim na leg ng F I G Asian Parkour Tour na ginanap dito sa Quirino Grandstand. Nagtagisan ng bilis ang mga parkour athletes na karamihan ay bahagi ng Philippine team sa isang brick parkour course. Nanguna para sa men's division si John Dave Benico na nakapagtala ng eighteen point four four seconds na sinundan nina Joseph Balbido at Justin Subito. Naibulsa naman ni Christine Buhawi ang gold sa women's division na nagtapos sa loob ng thirty-seven point three eight seconds habang silver at bronze naman para kina Zara Chua at Lalaine Esmas. Sa panayam ng P T V Sports sa Pangulo ng Pilipinas Obstacle Course Federation na si Alberto Raga, ikinatuwa niya ang naging maayos na pagsasagawa ng nasabing event dahil na rin sa pakikipagtulungan ng Asian Gymnastics Union at Gymnastics Association of the Philippines.
Napakasaya, lalo na ng parkour community dito sa Pilipinas because this is the first ever uh, parkour Asian tour here in the country. So we're very proud and happy. Uh, it's a partnership between Pilipinas Obstacle Sports Federation and Gymnastics Association of the Philippines.
All right, female athletes start warming up.
Ayon naman kay Federation International Gymnastics President Morinari Watanabe, inilahad niya na malaki ang potensyal ng mga Pilipino pagdating sa parkour.
Event is uh, very, you know, successful, and uh, you know, uh, many children start for the parkour. I saw that the Philippine kids has a big potential. In future, they will get for the medal in the world championship.
Masusubukan naman sa skills at freestyle competition ng mga sasabak na parkour athletes bukas sa ikalawang araw ng Asian Parkour Tour. Daryl Oclares, P T V Sports.